Panalangin para sa may sakit. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal, lumalapit kami sa iyo na may kababaang loob at buong pananampalataya. Iniangat namin sa iyo ang aming kapatid na may karamdaman. Ikaw ang dakilang manggagamot. Hipuin mo po siya ng iyong mapagpalang kamay. Bigyan mo po siya ng kagalingan sa katawan, kapayapaan sa isip, at tibay ng loob sa gitna ng pagsubok. Pagpalain mo rin ang mga nag-alaga sa kanya, ang mga doktor, nurse, at mga mahal sa buhay. Naway maging daan ang karanasang ito upang lalong lumalim ang kanyang pagtitiwala sa iyo, at madama ang iyong walang hanggang pag-ibig at awa. Panginoon, kung kalooban mo, ipagkaloob mo ang ganap na kagalingan. Ngunit higit sa lahat, ang iyong kalooban ang aming sinusunod. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.